Magandang araw, mga idol. Tayo tayo sa trabaho natin. Magano tayo ng ating motor, no? Kasi na tayo ng isang araw. Naputulan tayo ng kable niya, binaklas natin yung harap na. Yan, bumili tayo ng ano yan, langis, kable, para may change oil na rin siya, no? Yan, doon tayo bumili sa ano natin, sa tropa natin sa Nantong. Yan, putol na yung kable. Yan. Doon pala uwi langis palagi sa kanila sa Nantong, sa may Palatiw, Pasig City. At matagal natin tropa yon. 1997 yata, tropa na rin natin yon, yung amo niya. Doon sila nagtatrabaho, no? Ayan, tanggalin natin yung kable. Ayan, ba, nabaklasan na lang natin yan. Yung ilalim para may kabit yung kable. Ayan, baklas natin yung gilid para mabaklas na yung ano, yung kable. Ayan, oh. Wala na yung kable. Nabaklas na natin yan. Ayan, binaklas na rin mga tornilyo, pati yung mga clearance na iba. Ayan yung kable, yung bago at saka luma. Yan, oh. Yan. Medyo iba lang ang diferensya. May maliit spring, dati kong stop, malaki spring. Pero pares na ang sukat niyan. Yan, isinusukat-sukat ko lang. Ang kaiba lang spring, maliit yung isa, isa yung luma. Ayan, kaya naikabit na rin natin yan. Yan. Pero di pa nagtatapos dyan, mga idol, mga master. Mag-change oil naman tayo niyan. Pero ano, manghiram tayo ng sa Servitech ng socket kasi yung socket na ginagamit natin pa is ay, flower, isa quad, ano, tama yan. Iba yung tsura. Sa ating flower kasi. Yan. Dito tayo sa mga followers natin dito sa Servitech sa may Auto Club din sa Ortigas. Yan. Shout out sa kanila. Kaya alam tayo, pero sa huli din natin kagad yan. Para makahiram tayo ulit. Yan, mga followers natin yan sa Servitech. Yan, o. Nanghiram tayo yan sa kanila. Para makaulit tayo. Yan, may pinapakita ko nga magkaiba ang sukat. Yan, o. Mamaya, punta tayo doon ulit sa ating motor. Yan. Dito tayo sa may motor natin para mabaklas natin yung langis dyan. Ayan, o. Susukat natin ulit yan. Susukatin natin kasi medyo, ano, kasi mawaan naman. Mabibilog kasi yun pag hindi siya tugma doon sa tornilyo niya, sa baklasan ng langis. Dapat sa gitna tayo nagbabaklas kasi wala, lusot na yung gitna. Yan. Yan tayo. Niluwagan natin yung tornilyo dyan para ma-change oil natin. Ayan. Ilagay natin sa sahod para matanggal natin yung tornilyo dyan sa langis, mga idol, mga master, no? Ayan, no? Ayan, tumagas na.
Para malagay natin yung bagong langis niyan dyan sa motor natin. Sa bili natin dyan sa Nantong, sa may tropa rin natin, no? Yan. Yan. Magas na. Mamaya-maya at mag-ano tayo. Isalin na naman natin yung langis. Hindi na natin pinakita yung pagsalin. Ayan. Hindi natin pinakita yung pagsalin dyan yung langis. Ayan, at ayun. Kunti na lang yung tulo. Mamaya-maya, kinabitan natin yan, yung langis. Na atin sinalin na natin yan, yung langis shell, no? Yan. Tapos na natin. Dito naman yung bilihan ko dito sa kumpare ko, no? Nantong ang pangalan doon sa may Palatiw lang. Palatiw, Pasig City. Nantong po ang pangalan niya. Alright.
Kable ka dyan, pre? Putol yung...
Ayun, ano ba yan? Ay, Sol yan, no?
Oo.
Sol. Pero pwede na yun.
Doon, sa bahay. Mahaba, no?
Oo, mahaba yan. Liit ng spring yun, no?
Liit ng spring. Tara, abot to. Abot. Magkano?
180 na lang yan.
Dito na mga idol, mga master, at nagpaalam na tayo dun sa kumpare natin dito sa Nantong, no? At para pumunta tayo dun sa atin din tropa dun sa may pangalan pala ng shop ng tropa rin natin na kilala natin, si Papa Philip, no? Philip Works, yung ano, shop nila. At papunta na tayo doon, nagpaalam na tayo dito sa tropa rin natin, kumpare natin dito sa may Palatiw sa Nantong. Ayan, punta na tayo, alright. Ingat. At dito na tayo sa kay Papa Philip, no, sa motor shop niya, no, yan. At lumapit yung kasama nilang mekaniko rin dyan. Hindi ako inyo kasi kilala masyado. Kaya kapitbahay natin lumapit at tinanong ko na rin. Baka brake shoe daw. Kaya palitan natin ng ano yan, ng brake shoe. Palitan na ng preno bago. Alright, thank you.
Bago kable yan. Dito ka sa loob.
Brake shoe.
Oo. Ha? May date? <laughs> Ano, sana yung preno ko?
Dahil nandito na tayo, mga idol, mga master, ay hintay lang natin si Papa Philip kasi yung isang kasama niya gumagawa, yung isang kasama kasi mekaniko rin, umalis daw, may date daw siya. Hintayin lang natin si Papa Philip gumawa. Ayan. At bigla tumawag si Box Roger Motovlog sa atin, no? Kaya kausap tayo. Nakausap tayo kasi magpapabuffing daw siya ng kanyang sasakyan na bagong kuha niya, no, na Corolla. Yan. Kaya tagal pinag-uusap yan. Mamaya-maya kukunin ni Papa Philip yan. Pipisto na doon sa para magawa, maumpisa niya na. Diyan sa motor shop niya. Ayan pala yung shop niya. Ayan, umpisa na. Umpisa ni Papa Philip yan, ganun yung tambutso. Ayan. Tinanggalan na ni tambutso. O maya-maya, yung mags naman yung tatanggalin. Yan mga idol. Tatanggal yung mags niya. Ayan o. Inalay din natin yung motor. Ay, luluwagan niyo yung mags natin para matanggal yung gulong para maano tingnan kung ano sira dun sa ating preno. Ayan o. Iluwagan niya. Ay, lalay din natin yung motor natin. Ayan. Ayan, maluwagan niya na. Ayan o. At mamaya-maya, ano na yan. Mamaya-maya, tanggal na yung tornilyo, tsaka yung gulong. Yan. Ano, kinoblo ulit. Yan. Nice yung motor natin. Para matano yung motor, yung gulong. Ayan. At puro langis, sabi, puro langis daw. Dapat yan papalitan yung gasket niya. Kaso nga lang, alanganin, baka wala daw makuha ang, ano, materyales gasket. Baka kasi medyo gabi na. Kaya pinagawan ko ng paraan na lang yan. Pinalitan natin ng, ayan, oh, puro langis, no? Papalitan natin ng bagong preno. Tsaka adjustin yung sa may preno. At pinipicture niya din. Ayan, linis na yung sa may brake yun. Linis na doon sa may lagay ng preno kasi puro langis nga daw. Hindi na tayo pinatanggal yung buo kasi dapat tatanggalin niya. Kaso nga lang eh, baka wala daw mahanap ng materyales kasi ano yung tarpaulin niya dyan sa, ano na, pesto niya, no? Ayan. Iis na rin yung sa may mags. Iis din yan para maikabit. Eh pala yung mga idol yung bago natin preno. Iyan, sa likod. Yan, no? Dating kulay natin sa mags natin dati yan, ha. <laughs> Paborito kong kulay dati yan. At yan naman mga idol, mga master, eh, kakabit na yan ni Papa Philip yan sa ano natin. Yan, linis na yan buo lahat. Kabit na lang. Tapos, konting adjust sa preno. Yan, para ma-okay na. Tapos mamaya-maya, Ano na yan, kakabit na yung tambutso. Yung isang kasama niya ginagawa rin yung isang Mio. Kasi may ano daw, walang hatak. Ayan, adjust na yung preno ni Papa Philip dyan. Ayan, tapos subukin yung preno kung okay na, kung kaya pa i-adjust. Ayan, <clears throat> kinabit na dyan yung tambutso pala mga idol, mga master. Kaya kinabit na yung tambutso para okay na. Ayan, may mga customer pa dyan, gabi. Gabi na yan. May mga customer pa. Habang kinakabit niya yung tambutso natin, at titistingin na maya-maya. Titistingin niya yan. Maya, titistingin yung motor natin yan mamaya. Matatapos na dyan ikabit yung lahat ng tornilyo dyan sa ating motor, no? Yan. Ayan na. Tinisting na yan, mga idol. At mayroon pang bigla yan.
<laughs> Una, likod pa lang yun, ha?
At tapos na yung road test at nagbayad na tayo dyan para makauwi na tayo sa atin, no? Ayan, no, tapos na. Ikutin na ulit natin para nagbayad na ako niyan para umalis na tayo, mga idol, mga master. Alright, ingat lagi tayo, mga idol, mga master. Alright, dito po sa C62 Banda.